Nandito tayo ngayon sa greenhouse ni Lolo para ano, mamitas ng mga ano, ng mga natitirang uh, tomato. Nakapagpitas na kami last time, pero hindi namin ano, uh, hindi ko na i-video dahil nagmamadali nga kami. So ayan, yung mga natitirang uh, kamatis dito. Yung iba ano na, yung nabubulok na. So kailangan mapitas na namin itong mga hinog. Ayan, nakapagpitas na rin ako ng mga ilang peraso mga idol, oh. So ito, ito sayang yung iba, oh, mga nakalapag na na ano, yung iba, ito okay pa, pero yung iba, uh, nabubulok na. Ayan mga idol, oh. Si Missus iniwanan ko muna doon, may nililinis pa sa baba. Oh, dumiretso na dito para ano, makapagpitas na. Para mabilis kaming matapos. Katulad nito mga idol, oh. Ayan, oh, nasa lapag na ito. Pero mas ah, okay pa naman itong dalawa. Yung isa bulok na. Ayan. Last week, yung pinitas namin, ibinigay lang sa amin. So, ang ginawa ko, chinap ko. Tapos, uh, nilagay ko sa ziploc at nilagay sa freezer. Kasi ano na yun, uh, buong uh, winter nang magagamit. Marami pa dito. Ayan, marami pa. Saka banda ron, nandun. Iikutin natin yan mamaya. Saka banda rito. So ayan, pitasin natin. Ayun, may malaki pa dun sa kabila, oh. Saka ito. Kunin muna natin yung ating lalagyan. Ayan, dito muna. May mga tama-tama na. Pwede pa siguro yan. Ito sa ilalim. Ayan. Ayun, sa ilalim, oh. Yung mga sa ilalim mga idol, oh, ito. Bagsak na bagsak na kasi yung ano, yung uh, ano ng kamatis. Kasi hindi na rin gaano maasikaso nung ano, ng matanda. So ayan. Ito pa mga idol, oh. Ibang pipitasin natin. Ay, nalaglag.
Ano yung isang nalaglag? Ay, ito na pala. Ito idol, oh. Malaki pero may ano na siya. May kunting sira pero pwede pa naman to eh. Tatapyasin niya lang. Yan. May mga tama na yung banda rito. Ito na lang. Dito pa mga idol, oh. Sa, yan oh. Ito. Yan yung lamok. So ito, pitasin na natin tong dalawa na to. Yan oh. Malapit na natin mapuno itong ano, yung isang pail mga idol. So pagkaubos natin, ah, nadali pa yung paa ko. Nakatsinelas lang kasi ako tapos nakamedyas. Nadali yung ano ko. <laughs> Nadurog yung kamatis, natapakan ko yung kamatis na bulok. Nadali yung tsinelas ko. Di bali. Yan oh, sayang. Mabubulok na idol oh. Lapag na lang natin dyan. Kasi hindi katulad sa atin na pagka medyo ano pa, kunti, yan, pwede pang tapyasin yan. Pag sa kanila, ano na, tinatapon na nila. Sayang yung kamatis, oh. Kasi kung bibilhin mo pa to, yan, mahal din. Magkano rin yan. So ito, pwede pa yan. Lipat tayo dito sa kabila. Ito meron pa mga idol, oh. Kunin natin ito, pati mga maliliit. Ito, konti na lang mga idol, mapupunan na natin. So, pitasin na natin itong mga nandito. Dagdag natin. Yan. Iwan lang natin yung iba pang mga hilaw. Sa susunod na lang. Oh, sayang, sayang. Oh, nakabitin pa pero ano na. May tama na. Di ko alam kung ilalagay pa ba ito o lagay na lang siguro. Ito mga idol, yung mga dito sa ilalim, yung mga nagtatago. Nakalaglag na. Yan. Yan, mapupuno na natin. Pag napuno na natin, kunin natin yung isang, ano, isang balde doon. Ito, mayroon pa dito. Ayan, oh. Tignan natin kung sana hindi, hindi, ano, hindi bulok. Ito. Mga nakaano na, ilaglag na sa lupa eh. Yan, ito okay pa. Ito, bulok na. Ito, pwede pa. Ayan.
Ito mga idol, oh. Marami pa. Yung iba mayroong tama. Yung si Lolo dyan kasi gagawin niya namang juice daw to. Yan, nakapuno na tayo ng isang, ng isang page na malaki. Ano lang. Ito, ang dami, oh. Sa mga bandang ila-ilalim, sana hindi bulok. Ano pala, marami po sa ilalim. Dami dito, oh.
Ang ganun.
Tignan mo, oh.
Mm, tanggalin mo lang.
Ito mga idol, oh. Isang kumpol pa na hinog. Bulok na yung iba. Ito mga idol, ang lalaki, oh. Ito, nalaglag na. Bulok na naman ito. Ating ito. Kamatisan ni Lolo.
Mm.
Tapon. Ito mga idol, oh. Tignan mo. Dami pa nagtatago dito sa ilalim. Tignan natin, ay ito, okay pa. Pero nalaglag na.
Marami oh. Mm. Ito yung mga ganito, hindi ko muna pinipitas. Ito na mga idol yung nakuha nating mga kamatis. Puno itong isa, tapos ito malapit mapuno. Yung isa kasi, ah, yung iba kasi, mga ano na mga idol, mga bulok na. So sayang. Ito yung mga nakuha natin yung iba, yung ganitong may tama, kinuha ko na rin kasi tatanggalin lang to. Pwede pa naman. So ayan mga idol, nakatapos na tayo ng ano, ng pamimitas. Dalhin na natin kay ano, kay Lolo. Let's go. Ayan. Dalhin na natin doon kay Lolo to. O ayan, maraming salamat mga idol sa panonood. See you next time. Bye-bye!